Pag ang ninanasa mo, bagay ng laman, ang nagpapanasa nun si Satanas. Kasi yung sa laman, sa diablo yon. Sa 3:15 ng Santiago.
Hindi ito ang karunungang bumababa mula sa itaas, kundi ang nauukol sa lupa, sa laman, sa diablo.
Pagka panlupa ang nasa ng tao, sa diablo yon. Gaya ng mga pastor na ang nasa, puro panlupa. Filipos 3:19.
Na ang kanilang kahihinatnan ay ang kapahamakan, na ang kanilang Diyos ay ang tiyan, at ang kanilang kapurihan ay nasa kanilang kahihiyan, na nag-iisip ng mga bagay na ukol sa lupa.
Pag ang nasa ng isang tao ay ukol sa lupa palagi, si Satanas ang nagtatrabaho yung pagnanasa niya. Pero para malaman mo kung yung ninanasa mo galing sa Diyos, nagnanasa ka ayon sa kanyang kalooban. Yung sinabi ni Pablo, ang Diyos ang gumagawa sa inyo, maging sa pagnanasa at sa paggawa ayon sa kanyang mabuting kalooban. Kaya malalaman mong ang Diyos ang nagpapanasa kasi hindi mo lang ninanasa, ginagawa mo, itinutuloy mo. Ulitin mo yung talata, Sis Luz.
Sapagkat Diyos ang gumagawa sa inyo, maging sa pagnanasa at sa paggawa, ayon sa kanyang mabuting kalooban.
Yung pagnanasa, kasama na rin yung paggawa na ayon sa kanyang kalooban. Yun ang pagnanasa na galing sa Diyos. Pagnanasang magagawa mo. Baka nanasahin mo, di mo naman magagawa. Iba na naman ang ibig sabihin nun. Kung nagnanasa ka ng bagay na hindi mo naman magagawa, lalabas, ano yon, may halong iba yon. Bawa, nagnasa ka maging presidente, hindi mo naman magagawa. Nagnanasang magpuno. Eh magnasa ka mang magpuno, eh, hindi mo naman kayang gawin, hindi sa Diyos galing yun. Ang galing sa Diyos, nagnasa ka at magagawa mo. Within your capacity, sa tulong ng Diyos, magagawa mo yun. Kasi ang nagpupuno sa kanyang pagpupuno, ang umaaral sa kanyang pag-aral, ang namimigay, magbigay ng magandang loob, ang nagpupuno, magsikap, ang nahahabag, magsaya.